Hoy! Gutom ka ba? Baka nilalamig ka. Eto na, may sagot ako sa'yo. Mainit, creamy, at punong-puno ng sarap. Pero teka, alam mo ba na hindi lang basta gatas at macaroni ito? May kwento, may history, at syempre may hugot din. Kaya tara, himayin natin ang ulam na lagi nating inaasahan tuwing tag-ulan, ang sopas. Bakit nga ba sopas ang tawag? Simple lang, galing ito sa salitang Espanyol na sopa, na ibig sabihin eh soup. Oo, medyo obvious.
Wow.
Pero wag ka, iba ang Pinoy version. Kasi ang mga Espanyol, plain lang. Tayo, abay ginawang pang comfort food. May gatas pa para extra creamy, parang yakap ng nanay mo tuwing umuulan.
Yummy!
Ngayon, ingredients naman tayo. Elbow macaroni. Yes, elbow talaga. Kasi kung tuhod yan, baka magtaka ka bakit may tuhod sa sopas mo.
有人，
Chicken, usually shredded. Chicken soup for the Filipino soul, kumbaga. Hot dog. Kasi sa Pinas, lahat nilalagyan ng hotdog. Pang party, pang birthday, pang sopas, pang lahat na. Carrots at repolyo. Para masabi nating healthy, kahit ang habol lang natin talaga ay yung hotdog at gatas.
有人，
Evaporated milk. Ito yung secret weapon para maging creamy. Walang gatas, walang drama. Maraming versions ang sopas.
Wow.
May beef sopas kung ayaw mo ng manok. May ginagawang sopas na may itlog, parang breakfast na may twist. At meron ding sopas na parang loaded, tipong parang fiesta sa loob ng isang bowl. Pero classic pa rin yung creamy chicken sopas kasi siya yung OG comfort food ng mga Pinoy. Ngayon, bakit nga ba may benefits ang sopas? Una, pampainit ng katawan. Perfect tuwing tag-ulan o kapag may sipon ka. Pangalawa, balanced meal na siya. May carbs, may protein, may gulay. Kahit minsan, tinutulak lang natin yan sa gilid.
有人。
Pangatlo, budget-friendly. Isang kaldero, buong pamilya, solve na. At syempre, benefit number 4, emotional support food siya. May magic ang sopas na biglang nagiging masaya ang gloomy day mo. Fun fact mga kadwa, sopas ang isa sa pinaka-common na pagkain sa school canteens noon. Kaya kung lumaki ka sa Pinas, malamang naging parte ng childhood mo yan. Lalo na yung 10 pesos na sopas na may kasamang pandesal. Kaya yan mga kadwa, next time na kumain ka ng sopas, tandaan mo, hindi lang siya pagkain. Isa siyang mainit na yakap sa mangkok. Kung nagustuhan mo tong kwento, like and share mo na para buong barangay matikman ng creamy hotdog-filled happiness ng Pinoy. Yummy!